So kahapon, nadaanan po natin itong uh, Bucana Davao River dito sa may uh, Bolton Bridge. Natanaw po natin uh, ganda ng tulay at napansin ko wala nang yung uh, tower crane nakatindig kahit isa. At ang naiwan na lang uh, metal frame. So update po tayo. So tara, let's go. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So ngayon, no, update tayo sa may Davao River, Bucana. Kasi uh, wala na yung uh, tower crane nakatindig kahit isa. At uh, metal frame na lang ang naiwan. So update tayo. So tara, let's go. So ngayon, no, puntahan po natin ang uh, Davao River Bucana Bridge Project, Davao Coastal Road. Kasi kahapon, nadaanan ko kahapon, tiningnan ko, nakikita ko yung uh, tulay ng Davao River. Napansin ko, wala nang uh, tower crane nakatindig kahit isa. Wala na. At ang naiwan na lang yung uh, metal frame, no? At nakikita ko sa Bolton Bridge, no, matatanaw man dyan, halos uh, tulay na talaga. Wala na talaga yung uh, tower tower uh, tower crane nakatindig dyan. So ang bilis. So dito po tayo dumaan, no, sa kabila, dito sa may uh, Bucana Esplanade, sa harap ng Agro din.
So, ito po yung Esplanade dito sa may uh, Bucana. At ito na yung Esplanade sa may Agro, no? So dito po tayo. So first time ako nag-vlog dito banda. Dati doon tayo nag-vlog-vlog oh, sa may uh, Agro. Ngayon dito tayo sa may uh, Bucana. Ha, sa harap ng Agro. So nandito tayo, no, sa harap ng uh, Bucana Davao River Bridge, no. So ito yung nakikita natin. Ito yung uh, naiwan, no, uh, metal frame. At saka ito, metal frame. So nakikita natin, no, uh, dahan-dahan na binabaklas yung mga metal frame. At uh, yung tulay buong buo na, dugtong na. So tinatanggal na nila yung metal frame. So nilapitan po natin, no. Ito yung banda sa may uh, Bucana, patungong uh, Boulevard, no.
So yun, no, nasa nakikita po natin itong uh, Bucana. So yung uh, metal frame, uh, dahan-dahan na lang kanila tinatanggal, binabaklas. Merong uh, parte dyan na uh, di, uh, uh, tinatanggal na talaga yung metal frame, at pati andito banda sa may uh, Agro uh, Bucana Boulevard segment, uh, tinatanggal na rin yung metal frame, no. So nakikita natin yung tulay buong buo na, no. So yun, hanggang dito lang yung update natin dito sa may uh, Bucana Davao River Bridge. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ang akong Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.